Tapos na naming alisan ng dahon, damuhan yung tudling ng saging, mga kadugo, at abonuhan. Pagkatapos ng ilang araw, mga kadugo, <laughs> 2 weeks yata na paglilinis doon sa tudling at pag-aalis ng mga dahon and then pag-aabono. Tapos na, mga kadugo. So, ito na ngayon yung aming sagingan, mga kadugo. Maaliwalas na ang tignan. And so far, itong ano namin pala, okra, mga kadugo. <laughs> Super baba ang presyo. 5 piso ang isang kilo. <laughs> Pag madaming tanim, saka naman mura. Ganun talaga. The law of demand and supply, ika nga. So, ayan. Panoorin natin, mga kadugo, ang aming sagingan. Bali, nag-iwan lang ako ng lima o apat na mga dahon. Yung unang inalisan namin ng damo, mga kadugo, ito yung mga 2 weeks ago pa yata na nilinisan namin. Malalaki na naman. <laughs> Kailangan na naman <laughs> alisin. Ayan, mga kadugo, ilang tudling ito. Madami din ito, mga kadugo. So, namomroblema ako, mga kadugo, kung paano i-maintain na malinis ito. Kasi, mahal magpadamo. Yung isang tudling kasi, isa lang ang natatapos nila ang isang araw. Eh, ang bayad ko is 200 pesos per half day. So, mahirap. Ayan, mga kadugo. Ang kasalukuyang kalagayan ng aming mga tanim na saging na lakatan. Marami ang nabuwal nung dalawang beses na umulan ng malakas at humangin, mga kadugo. Yung mga may bunga, nabuwal sila. So, konti lang yung natira. Masarap sa mata ang green na green. Kagaya ng sinabi ko, mga kadugo, yung kanya, span between the saging, ito, kagaya nito, ay tatamnan na lang ng Kamoteng baging. Hindi na ako magtatanim-tanim ng ibang gulay kasi mahirap. Kailangan maasikaso na itong saging. Anyway, namumunga na. Pag magtatanim kasi ako ng gulay, everyday yung gulay na kailangan asikasuhin. Napapabayaan minsan itong saging namin. Kagaya nun, matagal na hindi ako nag-alis ng dahon. Kaya, ayo, hindi straight. Pag hindi kasi naaalis, hindi nag-i-straight. Parang kumukuba. Yun. Kagaya niya, no, straight siya. So far, mga kadugo, ito ang aming natapos. At yung dalawa, yung kapatid ko at yung kabagis ko, mga kadugo, tinatamnan nila ng talong na bilog. Itong kagaya niya na. Itong span ng mga saging, space. Yan. Para pag ano daw, mayroon, habang nililinisan namin, merong pambayad o kaya panweldo sa mga maglilinis. Kaysa lilinisan namin na walang tanim, di ba yon? Dalawang puno ng bilog na talong ang kanilang itinatanim sa space between yung mga saging. So, ayan mga kadugo, maaliwalas na ang aming sagingan. Ayun sila. Puntahan natin sila. Pagod na pagod na sila. Gusto pa nilang magtrabaho sa hapon pero sabi ko wag na. Ang hirap. Siguro ang oras is 10 in the morning. Hindi masyadong mainit kasi hindi umaaraw. Makulimlim, maraming ulap, mga kadugo. Tinatapos lang nila itong ikaapat na tudling. God is good. Oh, say hello to my vlog.
Ayan ang aking partner. Partner kami dito sa sagingan. Bugoy's Farm. Yung may-ari wala.
Meron, nandun, oh.
Ay, nandun ba? O, yan. Say hello, pangalis ng pagod.
Hello. Hello, mga kadugo. Ito na siguro ang swerte namin.
<laughs> In Jesus' name.
Kung wala kami sa saging, baka dito na sa talong na bilog.
<laughs> Ayan. So, hanggang dito na lamang, tinatapos na lang nila, mga kadugo, ang aking vlog sa araw na ito, mga kadugo. Rejoice in the name of the Lord always, mga kadugo. Ang Diyos, ang Lord Jesus Christ, ang magbibigay sa atin ng kagalakan. Mahal niya po tayo, hindi niya po tayo pababayaan. If you are suffering from, ano, oh, English-English pa kasi ako ng mga kadugo. Kung kayo ay kagaya namin na naghihirap sa buhay, huwag mamroblema.
God is good.
Yeah, amen. Ingat po tayo palagi at lagi natin tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. At mahal din po namin kayo kagaya ng pagmamahal ng Diyos. Bye-bye!